Hello guys! Welcome back to my vlog! Welcome back to my channel. Ayan, so another tutorial na naman po tayo ngayong araw po na ito. So kung isa ka nga po na monetize na po sa in-stream ads, kung kumikita ka na nga po sa inyo pong in-stream ads, ay dapat alam nyo nga po ito pong monetization status. Okay, so ano po ba yung mga status po na ito? Ito po yung mga dollar sign. Ayan po yung mga kulay ng mga dollar sign. Ayan yung mga style po ng mga dollar. Ayan na meron pong ibig sabihin po yan. At makikita nga po natin dyan doon po sa atin pong Meta Business Suite. At dito rin po kasi makikita po natin, malalaman po natin kung may violation po ba ang atin pong video, kung kumikita po ba ang ating pong video, kung eligible nga po na kumita ang ating pong mga video, kung pending, kung under review po ba ang atin pong video, or yun nga pong kumikita na po ang inyo pong video pero hindi nyo lang po na on ang ads. Okay, so malalaman po natin yan guys dito. Okay, so ipapakita ko po sa inyo ito pong monetization statuses. Ayan po, yung una is yung green. Ayan, kung makikita nyo po guys, yung green dollar sign. So ang ibig sabihin po yan, monetized. So your video is earning money. A wide number of advertisers are able to advertise in your video. So, ibig sabihin nga po na pagka may green yung pong atin pong content, ay ibig sabihin po may ads po yan. So, lalagyan po yung mga advertisers po ay, sabi niya po, wide number of advertisers ay are able to advertise in your videos. So, lalagyan nga po ng ads ang atin pong video once may nakita po kayo na green dollar sign. So, able to earn money. So your video is earning money. Okay? So ano po yung susunod? Ito pong kulay orange. Guys, kulay orange po yan ha, hindi yellow. Limited or no monetization. Your earnings are reduced or the video isn't monetizing at all. The video may not meet the content monetization policies or it may not be appropriate for most advertisers. So ano po yung ibig sabihin po nito? So dalawa lang po guys ang ibig sabihin po nito na pag meron po kayong orange po na dollar, ayan, dalawa lang po guys, whether either po limited. So ibig sabihin guys, limited lang po yung nakukuha po natin ng earnings po dito dahil yung mga advertiser po ay hindi po appropriate po sa mga advertisers na lagyan nga po ng ads sa inyo pong video po na yon. Okay, so nagigets nyo po guys yung pinopoint out ko. Or no monetization.
Hindi siya monetized guys kasi nga yung video po natin is may violation. Hindi po natin na-meet yung pong content monetization policies. Kaya no monetization kasi may violation. Ayan, so hope po klaro. Okay, next, yung gray dollar sign. Ayan, yung may yung bilog po siya, ano? And so, yan po ay pending review. Your video is under review. Videos may be able to earn limited revenue from ads while under review. Once the review is complete, the status will either be green or orange or orange. Okay, so pagka meron nga po kayo guys na video na ganyan pong dollar sign, ayan, so meaning nga po yung video po natin is under review. So habang po rini-review po ang ating pong video, na ang video po natin is able to earn pa rin po. So ang video po natin is kumikita pa rin po, pero konti lang po yung nakukuha po natin na nakita. Ayan, konti lang po yung nakukuha po natin na revenue, yung mga ads po from the video, from that video. Okay, so pero once po na-complete nga po yung review po niya, so makikita nyo lang po guys doon po pagka nakompleto nga po kung green po ba yung kulay niya or magiging green na lang or magiging orange. Magiging orange. So, alam naman po natin na pag green is monetized po siya, wala po siyang violation. At pag orange naman po siya, so ibig sabihin may violation po ang inyo pong video. Na meron nga po kayong content monetization policies violation. Okay, ano naman po yung next? Yan, yung dollar sign po. Ayan, so i-zoom in na lang po natin para makita. Can't be monetized. Ayan nga po, pagka meron nga po kayo ganyan po nakita na dollar sign po sa inyo pong video, so ang ibig sabihin po ay hindi po siya mamomonetize. Bakit? Ayan, basahin po natin. Your video may not meet program requirements. For example, it may be too short to include ads or may not follow our community standards. So ayan guys, malinaw po, no? So hindi po mamomonetize po ang atin pong video kung sobra pong iksi. Guys, nasa in-stream ads po tayo, nasa long form video po tayo. So dapat po mag-post po tayo ng mas mahabang video. Kung gusto po natin mag-post po ng short video, doon po tayo sa Reels. Okay, mga at least po 2 minutes. Ayan, so pwede na po siyang i-upload sa long video. Okay, sa long form video. Pwede na po yun malagyan ng ads. As long as na nakasunod po tayo sa policies po nila and community standards. So ano pa yung reason na kung bakit po hindi po ma-monetize? It may be too short to include ads or may not follow our community standards. Pagka nga po ganyan yung nakita nyo po na style Na dollar sign po sa inyo pong video, sa inyo pong content ay hindi po kayo, so ibig sabihin hindi po kayo naka-follow sa community standards. Kaya kung maaari guys, yan yung mga na ganyan, yung ganyan pong na ano, so i-delete nyo na po yung video po na iyan at magkakaroon pa po kayo dyan ng violation. And yung last nga po, ito pong gray dollar sign din po, yung may bilog po. Ayan, yung napalibutan po siya. You didn't turn on in-stream ads for this video, but it's eligible for review. So, not monetized po ito. So, pagka ganito nga po yung pong dollar sign po ninyo sa inyo pong content, guys, i-on nyo po ang inyo pong ads kasi eligible po siya na i-review or eligible po siya na malagyan nga po ng ads. Okay, so yun lang po guys, yung pong tangi ko pong mai-share. So I hope po no may natutunan po kayo. Ayan, regarding po dito sa monetization status po natin. Guys, napaka-importante po ito, no, na malaman po natin at least na kung makatanggap man po tayo ng mga gray, ganyang kulay po, ng mga style po na dollar sign, at least po mapre-prevent po natin na magkaroon po ng violation at madedelete po natin agad once po na naka-receive po tayo yung mga ganyan pong dollar sign or yung kulay orange po na dollar. Okay, so I hope po malinaw. Ayan po, so guys, pa-support lang po, pa-follow, pa-subscribe, at pa-share na rin po ito pong video po na ito. Thanks for watching and God bless us all. Bye-bye!